Alright, another day, another vlog. So mga katawan, isang magpalang umaga. Good morning. So ngayon dumating na yung gulong natin, no? Kasi yung gulong natin galing ng Bicol na pudpud na kaagad dahil sa five hundred kilometers ang layo. So balikan one thousand kilometers mahigit. So ngayon bumili na tayong bagong gulong. Ito na. Yan. Ayan na mga katawan. Ito sa inyo. So ang laki na ito. May kasama siyang sealant. So ngayon, pag bumiyahe tayo, pupunta, pupunta tayo kanila Idol Japper. May bagong gulong na tayo. Bibisita tayo doon. Kasi mga katawan, napakahirap talaga bumiyahe, lalo na yung pag-uwi namin. Lagi ako nangangamba kung sasabog na ba yung gulong ko. Kasi nga, noong time na yun, wala kaming pambili, wala. Ay, ako lang pala. Wala talaga akong pambili ng gulong. Kasi wala pa kami sahod. Ngayon, nakabili na ako. Pwede na ako bumiyahe. Laki. May kalakihan kasi yung gulong ko mga katawan. Kaya medyo may kamahalan din. Kaya nakahiram tayo ng pera. Ngayon, bumili na tayo. Gas. Balot na balot. Tsaka may kasamang sealant.
Alright, yun na. Kapal naman siya. Yan. So ito na mga katawan yung ano natin, ang gulong natin, ang laki. Pag ginaganon yan, gaganon pa yan eh. Ang laki. So yun lang mga katawan, ah, mamaya, kabit na natin yan mamaya dahil baka alis tayo. <clears throat> Isang short rides lang muna ang pupuntahan natin ngayon. Alright. So ayun mga katawan, tanggalin na natin yung gulong natin kasi papalitan natin ng bago. Alright.
Tigas. Tigas! Tigas!
Kaya, isa mo ng cellphone?
Ha?
Cellphone, cellphone.
Ano cellphone yan?
Oppo. Ito, tiyan mo. two five six yung gig nito, saka eight gig RAM.
May bagong cellphone ako eh. Sayang. Wala pang sahod eh. Magkano dapat to?
two five six yung gig niya, saka eight gig RAM.
Kaya-kaya ng D J I yan, two five six. Kung may sahod na ako, ako na bumili yan. Magkano ba dapat yan? Wala pang sahod. Dalawang buwan na ako walang sahod. Yan, oh. Ay mo dyan.
Hello guys! Timothy!
Pausi.
Tang ina nito.
Ano ba yun?
Huwag talaga dumaan dito ko naman. Kupal talaga to.
Okay ka.
Eh, patay ka dyan! Eh! Tara! Salamat lang, dyan na lang. Tara, Jay. Buti wag mo ano sila. Kuha daw kami gagamba. Alis dyan! Alis dyan! Alis dyan! Tawag sa'yo. Panoodin natin. Minutes na. Boy! Kukutawan kita, Darren.
Alis kayo dyan, naririnig kayo dyan. Alis kayo dyan, naririnig kayo. Ang iingay nyo.
Lajay, galing ka daw, sabi ni Darren. Lang lang. Uy, ba't ka dumadaan? Ah.
Sabi ko, tama-tama, may kasabay ka pa rin papunta ro.
Di ba katabi natin siya? Ah! Dito, hindi na talaga tayo ano yun.
So ayun mga katawan, napakatigas talaga, grabe. Kaya mamaya hanapan ko ng paraan kung paano tanggalin to. Alright?
So mga katawan, tapos na tayo nag, uh, nagkabit ng gulong, no? Ito na yung kinabit natin, no? Ito na yung bago natin. Yan. Yan yung bago natin. Pang ano na to, pang ready to rides na to. Ito yung bago.
Ha?
Okay na pare?
Hmm.
Tapos yung luma natin, ito. Grabe ka luma na talaga, oh. Kasi nga, kita mo yung pudpud, oh. Yan, oh, kita na yung puti, oh. Yan, oh. Ito yung delikado pag natusok ng, pero matibay pa naman siya. Lang, ito yung bago natin. Yan. So, kailangan natin ng ano, ng <clears throat> palitan ng gulong dahil pupunta yata kami ng Borias.
Ano kailangan mo?
Pupunta kami ng Borias kaya nag-ready na ako ng gulong. So, ito yung langis natin. Marami pa. Right, bago pa itong langis natin. Tapos, ano pa? So, tapos na tayo. Pahinga, kakain na din tayo. Kasi kanina umambon. Ito yung problema sa akin dito. Ito, sobra. Kaya ginagawa ko, pinapasok ko lang ng ganun. Tapos, lock dito. Ito, para may pasok to. Konti atras. Para mapasok. Yun. Pasok. Yan. So, okay na. So, yan naman ang katawan. Update sa ating motor na luma. Pero nabiyahe pa naman. Alright.